Mapay na aga naman katupak, amo ini nakalibre gyapon kita hit lubi, hit pagbinaha na makusog. Amin ni damo nagkaanod nga lubi, nga nagpinanmurot ako ito, naka three hundred eighty ako kabuok. Amin niya naging pinambubuntan ko. Paspasay na hit binunotay hikatupak. Ayan. Makikita nyo guys, pagkatapos ay pagbibiakin ko ang mga lubi. Ayan. At saka kinuha natin ang buhay at kinain. <laughs> Yan ang gawa, gawain guys ng mga mahihirap. Am ito, ha? So, tagwaray lang ni kita ng istorya. Amo nini ako na sulod sa sako. An kutob mapuno. Kay harayot aton lunan, nakiharom na kitan lunan. Ako nagin alsa. Pakadto halunan. Napaspasay na. Ada na, maabot na ako ni huwad. Katapos ito, paghakot, kamadahon. Ana, mapisto na kita pagkamada. Paspasay ng kinamadahay guys, si Katupak. Amo tiya, ano, amoy trabaho mga magkukupras. Katapos kamada, kinaharingan ko nito di na para maluto na ito nga aton ginsunad. Ada na, nag-araso na guys. Nag-araso na, puno na kalayo haserong para maluto it aton ginsunad nga kopras. Dana. Aday papa bumulig yapon pagharing kay nabibisi man ako it nga cellphone.
A few moments later.
Ay, a few moments later guys, ayan, nag-abre na ako. Wow, ulam. Kay makaon na, kay ginggutom na ako siguro mga alauna na ito daw, ora pagkaon. Ada, pa-advertise mo na, wow, ulam, kaldereta, masarap yan. Na kaon na paspasay, kay gutom, alauna na ako, di ako maaram na alauna na nga tungod paniguro hit pagtrabaho nga ma makaloong kay malayo ng panahon, may dabagyo. Ang ito paspasay. Ada, habang naghaharing, chill-chill muna. Yan guys. Ayan. Ma bandang hapon na yan guys. Medyo naluluto na yung lubi. Ayan, magpo four A M na yan. Tsaka gabi na ako nakauwi guys.
Yan guys, gabi na tayo nakauwi.
Gabi na't pagbaktas ko, first time nakabaktas it gabi.
Dahil ano, di muna pinap
Mga alas siyete na. Kada mong lugar, habakhaw. Pagka nabuwasan, ako na ito ginhakot, ginlugit. Buligan ako din na paglugit ni Papa para matapos dayon mapatimbang ko. Amo na ito, linugit ko.
Pagkatapos ito nga paglugit, magbab kuan. Ang tawag ito guys ngayon, kinaguran. Katapos maglugit, uh, lalagin tadtad na naton. Atong pinupinuhong pagtadtad para katapos ang tadtad, aton gyapon ito igsulod sa sako. Ada na, aton na ito igsusulod sa sako. Ada may assistant ako di dahi Pael. Iya kong buligan gyapon pagsulod sa sako. Pinsaking-saking ko gihapon ito hiya mapuno la. Ada may patagay-tagay. Nahubog-hubog ako ito dida kay ini Pael sabid magtinagay-tagay akon. Ato na nakaduwa na kasako guys. Ayan. Ato na gimbaligya ko na guys, naka one thousand eight hundred twenty tayo guys. Yalay, maraming salamat. Meron na tayong blessing. Thank you. God bless.